Magsitayo po ang lahat. Biyernes Santo sa pagpapakasakit ng Panginoon. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi.
At pupurihin ka ng aking bibig.
Halina't sambahin si Kristong Anak ng Diyos na sa ati tumubos sa pamamagitan ng kanyang dugo. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Siya ay awitan, ating papurihan ang batong kublihan natit kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak.
Halina't sambahin si Kristong Anak ng Diyos na sa ati tumubos sa pamamagitan ng kanyang dugo.
Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sinuman na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman. Ang lahat ay kanya, maging ang mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang.
Halina't sambahin si Kristong Anak ng Diyos na sa ati tumubos sa pamamagitan ng kanyang dugo.
Tayo ay lumapit, sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa ati lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan.
Halina't sambahin si Kristong Anak ng Diyos na sa ati tumubos sa pamamagitan ng kanyang dugo.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong mga magulang nang nasa Meriba. Sa ilang ng Masa, ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang. Bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang.
Halina't sambahin si Kristong Anak ng Diyos na sa ati tumubos sa pamamagitan ng kanyang dugo.
Apat na pung taon sa inyong ninuno ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpang di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan.
Halina't sambahin si Kristong Anak ng Diyos na sa ati tumubos sa pamamagitan ng kanyang dugo.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Halina't sambahin si Kristong Anak ng Diyos na sa ati tumubos sa pamamagitan ng kanyang dugo.
Uupo po ang lahat. Ang Panginoong Hesus sa hardin ay nanalangin, naiyak sa lungkot ngunit kinalinga ng anghel. O Panginoong Hesus, itinatwa ka ni Judas at iniwan kang nag-iisa ng mga alagad. O Panginoong Hesus, hinamak ka at niluran, pinagpapalupat hinatulan ng kamatayan. O Panginoong Hesus, ang krus ay iyong pinasan hanggang sa kabal- Kalbaryo para sa aming kasalanan. O Panginoong Hesus, ikaw man ay hinubaran, ipinakong walang awa, ngunit ni walang angal. O Panginoong Hesus, patawad pa ang tinuran, dahil ang ninais mo ay ang aming kaligtasan. Hindi ipinagkait ng Diyos ang kanyang sariling anak na minamahal, kundi ibinigay siya upang magpakasakit para sa ating kapakanan.
Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at ipatawad mo yaring kasalanan.
Ang pagsalansang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at alaala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan.
Kaya may matuwid ka na ako'y hatulan, marapat na ako'y iyong parusahan. Ako'y masama na buhat ng iluwal, makasalanan na nang ako'y isilang.
Nais mo sa akin isang pusong tapat, puspusin mo ako ng dunong mong wagas. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y puputi ng walang kapantay.
Sa galak at tuwa ako ay puspusin, at muling babalik ang galak sa akin. Ang kasalanan ko'y iyo nang limutin, lahat kong nagawang masamay pawiin.
Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin, ang espiritu mo ang papaghariin.
Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat.
Kung magkagayon na, aking tuturuang sa iyo lumapit ang makasalanan.
Ingatan mo ako, Diyos kong manunubos, ang pagliligtas mo'y galak kong ibabantog. Turuan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla.
Hindi mo na nais ang mga panghandog, sa haing sinunog di ka nalulugod. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat ay ang pakumbaba't pusong matapat.
Iyong kahabagan, O Diyos, ang Sion, yaong Jerusalem ay muling ibangon. At kung magkagayon ang handog na haing dala sa dambana, torong susunugin, malugod na ito'y iyong tatanggapin.
Tatayo po ang lahat.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Uupo po ang lahat. Hindi ipinagkait ng Diyos ang kanyang sariling anak na minamahal, kundi ibinigay siya upang magpakasakit para sa ating kapakanan. Minahal tayo ni Jesus at ibinuhos ang kanyang dugo para sa atin upang hugasan ang ating mga kasalanan.
Panginoon, naririnig ko ang lahat ng ulat tungkol sa iyo, at ako'y nalipos ng paghanga sa iyong mga ginawa. Ulitin mo ang mga gawang ito sa panahong ito, at magpakahayag kang muli ngayon. Ipadama mo ang iyong awa kahit sa panahon ng pagkapuot.
Ang Diyos ay nanggaling sa Teman, at ang banal ay nagmula sa bundok ng Paran. Laganap sa kalangitan ang kanyang kadakilaan, ang nagsisikip sa sanlibutan ang pagpuri sa kanya.
Darating siyang singliwanag ng kidlat, gumuguhit mula sa kanyang kamay, at doon nagtatago ang kanyang kapangyarihan. Lumabas ka para iligtas ang iyong bayan at ang haring pinahiram mo ng langis.
Dumaan kang nakasakay sa iyong mga kabayo sa gitna ng karagatan, anupat tumaas ang malalakas na alon. Narinig ko ito at ang aking buong katawan ay nanginig, nangatal ang labi ko.
Nanghina ang aking mga buto at naging mabuway ang aking paghakbang. Mapayapa kong hihintayin ang takdang panahon, ang pagpaparusa ng Diyos sa umapi sa amin.
Bagamat di namumunga ang punong igos at hindi rin namumunga ang puno ng ubas, Kung ang pamumunga ng olibo'y mabalam at walang anihin sa mga bukirin.
Kahit mamatay ang mga tupa sa kulungan at daanan ng salot ang bakahan sa mga silungan, mananalig pa rin ako sa Panginoon. Ako'y magagalak dahil sa Diyos ng aking kaligtasan.
Ang Diyos na Panginoon ay aking lakas, tumatakbo akong simbilis ng usa at iingatang ligtas kahit sa kabundukan.
Magsitayo po ang lahat.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan.
ngayon,
Amen.
Amen.
Magsiupo po ang lahat. Minahal tayo ni Jesus at ibinuhos ang kanyang dugo para sa atin upang hugasan ang ating mga kasalanan. Sinasamba namin ang iyong krus, O Panginoon. Pinupuri namin at dinarakila ang iyong banal na pagkabuhay, dahil ang kahoy ng krus ang nagdulot ng kagalakan sa sanlibutan.
Purihin mo, Jerusalem, purihin ang Panginoon, purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga taga-Sion.
Yaong mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat, ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Ginagawang matahimik yaong mga hangganan mo, bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo.
Kung siya ay naguutos, agad itong natutupad, dumarating sa daigdig na hindi na nagluluwat. Singkapal ng damit tupa, yaong yelong pumapatak, para itong alikabok na sa lupa'y lumalagpak.
Mga yelong buo-buo, sinlaki ng munting bato, lumalagakpak na ang lamig di matiis kahit sino. Ang yelo ay natutunaw sa isa lang niyang utos, umiihip yaong hangit, ang tubig ay umaagos.
Kay Jacob niya ibinigay ang balita at pabilin, ang tuntunit mga aral ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa, pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda.
Tatayo po ang lahat.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sinasamba namin ang iyong krus, O Panginoon. Pinupuri namin at dinarakila ang iyong banal na pagkabuhay, dahil ang kahoy ng krus ang nagdulot ng kagalakan sa sanlibutan.
Maikling pagbasa ng salita ng Diyos. Ang lingkod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain. Mababantog siya at dadakilain. Marami ang nagitla nang siya'y makita dahil sa pagkabugbog sa kanya'y halos di makilala kung siya'y tao. Ngayoy marami rin ang mga bansang magugulantang. Pati mga hari, pag siya'y nakita, ay matitigilan. Makikita nila ang di nabalita kahit na kailan, at mauunawa ang di pa narinig ninuman.
Para sa ating kapakanan, si Kristo ay naging masunurin hanggang kamatayan, hanggang kamatayan sa krus. Magsitayo po ang lahat.
Sa kanyang ulunan ay inilagay ang paratang sa kanya. Si Jesus na taga Nazaret, hari ng mga Hudyo. Sa kanyang ulunan ay inilagay ang paratang sa kanya. Si Jesus na taga Nazaret, hari ng mga Hudyo. Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel, sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan. At nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang hirang. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una, na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napopoot sa atin. Ipinangako rin niya na kahahamagan ang ating mga magulang.
At alalahanin ang kanyang banal na tipan. Yan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham, na ililigtas tayo sa ating mga kaaway. Upang walang takot na makasamba sa Kanya at maging banal at matuwid sa Kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawagin propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauuna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daraanan. At ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan, upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa ilalim ng kamatayan. At patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa kanyang ulunan ay iniligay ang paratang sa kanya. Si Jesus na taga Nazaret, hari ng mga Hudyo.
Para sa ating kapakanan, ang ating manunubos ay nagdanas ng kamatayan, nalibing at muling nabuhay. Buong puso't pagmamahal na atin siyang sambahin at ating idalangin. Ating itutudo, itutugon, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristong aming Guro, para sa aming kapakanan, Ikaw ay naging masunurin hanggang kamatayan. Turuan mo kaming sundin ang kalooban ng Ama sa lahat ng bagay.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristong aming buhay, sa pamamagitan ng iyong kamatayan sa krus, winasak mo ang kapangyarihan ng kasamaan at kamatayan. Kami naway mamatay kasama mo at muling mabuhay kasama mo sa kaluwalhatian.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristong aming Hari, ika'y naging hamak sa gitna namin, tila isang hayop at di tao. Turuan kami ng kababaang loob na siyang pamamaraang iyong ginamit sa pagsagip sa mundo.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristong aming kaligtasan, ibinigay mo ang iyong sarili hanggang kamatayan dahil sa pag-ibig mo sa amin. Tulungan mo kaming ipadama sa isa't isa ang iyong pag-ibig na di nagmamaliw.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristong aming tagapagligtas, sa krus ay niyakap mo ang lahat ng panahon sa pamamagitan ng mga bisig mong nakaunat. Pag-isahin mo ang mga nagkahiwa-hiwalay na anak ng Diyos sa kaharian ng iyong pagliligtas.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Pangwakas na panalangin.
Amang makapangyarihan, tunghayan ng buong pag-ibig ang sambayanan mo, gaya ng pag-ibig na ipinamalas sa amin ni Hesukristo, nang ipaubaya niya ang sarili sa mga masasamang tao at nagpakasakit sa krus ng Kalbaryo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Magandang umaga po.